Binabati kita, ito ay isang appendix. Ang surgery ni Maris Racal ay pumukaw ng tawanan, pag-ibig, at suporta sa celebrity. Hey hey, mga kapamilya and ka-showbiz lovers. Welcome back to Star Pulse, your daily dose of all things trending, heartwarming, and a little bit hilarious in the world of Philippine showbiz. Don't forget to hit like, subscribe, and ring that bell para updated ka palagi. Today's headline is giving medical emergency with a side of comedy. At syempre, si Maris Racal lang ang maaaring gawing hospital stay into a moment that's both funny and touching. Yes, you heard that right. Congrats, it's an appendix. Si Maris lang ang nakakapag-appendicitis na parang baby announcement. Noong Agosto 19, 2025, isiniwalat ni Maris na sumailalim siya sa emergency appendectomy. Iyon ay operasyon para tanggalin ang appendix. Nag-post siya ng mabilisang update sa Instagram, fresh pa mula sa EC, ngunit buo ang kanyang signature wit. Binigyan pa ni Maris ng banayad na pagtango ang kanyang papel sa Sunshine, ang hit na pelikula noong 2023 kung saan gumanap siya bilang isang teen gymnast na, sorpresa. Nalaman niyang buntis siya. Pero sa pagkakataong ito, hindi na baby, isang maliit na inflamed organ na pinalayas. Sa kabila ng takot, nanatiling nagpapasalamat at grounded si Maris. Sa kanyang AC post, nagpasalamat siya sa lahat ng nagpadala ng kanilang pagmamahal at nagbigay ng napakalaking shoutout sa mga medical staff na nag-alaga sa kanya ng e good yep, double E for extra care. And the most touching part, her younger sister spent her own birthday by Maris' side in the hospital. Oh. That's real life sisterhood goals. Siyempre, ang mga kaibigan niyang celeb ay hindi malayo sa mga komento at ang mga biro. Si Darren Espanto, na inalis din ang kanyang appendix noong 2024, ay nagsimula ng club na mga walang appendix. Mga opisyal na miyembro: Maris at Darren. Clubhouse. Marahil ang pinakamalapit na EC. And then came Joshua Garcia, classic as ever with the kulit comment, "Ayan, puro kasi alak." And guess what? Maris clapped back with a killer reply, "Parang ikaw yun." Mic drop. Ang iba pang mga bituin tulad ni Ruffa Gutierrez, KaladKaren, Isabel Oli Prats, at Kim Molina ay nagpadala rin ng pagmamahal at mabuting hangarin. Ito ay malinaw, ang industriya ay talagang nagrarally kapag ang isa sa kanila ay down. At ang pinakamagandang balita, nagpapagaling na si Maris at inaabangan ang pagbabalik. Knowing her, she'll probably turn this whole thing into a funny skit, a song or even a new film plot. So whether it's a viral joke, a movie role, or now a missing organ, Maris Racal proves once again that nothing can dim her sunshine. That's it for today's Showbiz Tea. What do you think about Maris' hilarious recovery post?
Would you join the Walang Appendix Club? If you felt inspired by a story, don't forget to like, share, and subscribe for more pageant stories with heart. Hanggang sa susunod, stay beautiful, stay kind, and always uplift others.